Magandang araw, senyores, mga kasabong. Sa araw na ito, meron akong ibabahagi sa inyo mga kasabihan at pamahiin na iniwan sa atin ng ating mga sinaunang sabongero. Tunghayan po natin at panoorin ang mga ilang kasabihan at pamahiin. Tara po, simulan na natin. Maraming pamahiin sa sabong. Marami ang mga naniniwala at marami rin ang di naniniwala. Yung iba nga, deadma lang at walang pakialam. Ang katuwiran nila, parehong may tare ang nagsasalpukang manok. Ayon sa ilang matatandang sabongero, di na nila itutuloy ang laban kapag nakasalubong sila ng karo ng patay habang papunta sa sabungan. Anila, malas ito at tiyak na talo ang ilalaban nilang manok. Kaya ang ginagawa nila kapag may masasalubong sila ng mga taong makikipaglibing o karo ng patay, ay umiiwas na sila ng ibang daanan para di nila masalubong ang makikipaglibing o karo ng patay papuntang sabungan. Ayon sa mga sinaunang sabongero, bukod sa kulay o balahibo ng manok na ilalaban ayon sa buwan na pinaniniwalaan ng mga matatandang sabongero, may hiwalay na mga pamahiin din sila sa araw ng laban. May mga sabongerong hindi naniniwala sa mga pamahiin dahil ang katuwiran nila ay kung ukol sa talo ay matatalo talaga, at kung ukol sa panalo ay mananalo naman ang manok na panlaban. Walang malas o swerte. Ang iba naman ay ayaw ng mga magbibitaw ng manok na naiikutan sila ng kanilang kalaban. Kaya hanggat maaari ay nakabantay sila hanggang alisan ng baina at bitawan ang manok na panlaban. Anila, kapag naikutan ka ng iyong kalaban, ay malamang mauuwi sa talo ang iyong manok na binitawan. Sa manok naman, ayaw ng ibang mga sabongero na nalalaglagan ng balahibo, buntot or bagwis ang manok sa ruweda dahil di na sila makakaayaw sa laban. Para kontra malas ang ginagawa ng mga tagabitaw, pinupulot ang balahibo, bagwis or buntot na nalaglag at sinisilid sa bulsa.
May mga sabungerong nagsasabi na ilang beses na silang nakasalubong ng karo ng patay sa tuwing magpupunta ng sabungan at maglalaban ng manok. Pero nananalo naman ang panlaban nilang manok. Siguro natetsyempo lang. Ayon pa sa ating mga sinaunang sabungero, ilan sa mga pinaniniwalaan ay huwag maglalaban kung may patay sa inyong lugar o sa inyong pamilya at malamang mauwi sa talo ang inyong panlaban. Huwag mong isasara yung kulungan na pinanggalingan ng panlaban mong manok kasi makakabalik pa yan. Kapag kinuha mo na yung manok sa kulungan or hawla, diretso na agad sa sasakyan at huwag nang palingon-lingon pa. Maraming mga kasabihan at pamahiin ang naiwan sa atin ng ating mga sinaunang sabungero. Nasa sa atin na lang yon kung paniniwalaan ba natin o hindi. Wala naman sigurong masama kung paniniwalaan natin. Wala namang mawawala sa atin. Basta't ang mahalaga, nirerespeto natin ang paniniwala ng ating kapwa. Kaya ang masasabi ko, mabuhay tayo, senyores, mga kasabong. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat sa inyong lahat.